Intelligence na ito sa laki po ng pondo na binibigay natin sa presidente at sa BARMM by way of
Eksaktamente. Ang laki ng pondo natin for intel. Ang laki ng mga intelligence funds ng mga ahensya ng gobyerno. Pero nagkaroon pa rin tayo ng ganitong instance. So it means, according to our previous spokesperson, eh ano daw, failure of intelligence. Ang hirap. Wala nang intelligence. Nag-fail pa. Sige.
Intelligence and confidential funds.
Well, since may nangyari talaga, attorney, no? Since may nangyari, hindi talaga katanggap-tanggap na may ganong pangyayari despite the huge amount of intelligence funds that is being distributed to these government offices.
Meron pa bang pag-asang magkaroon ng kapayapaan sa Mindanao matapos itong karumal-dumal na pagbobomba dyan sa sarili niyong eskwelahan sa Mindanao State University Gymnasium?
Yes, attorney, no? Unang-una, attorney, pasalamat ako dyan sa yung suporta mo sa akin dyan sa ICC. Salamat talaga. At pangalawa, yung sa tanong mo, yung may pag-asa pa ba na makamit natin yung lasting peace sa Mindanao? Walang Mindanaoan, attorney, siguro, no, na nawalan ng pag-asa. Lahat tayo ay very hopeful na makamit pa rin natin yung lasting peace. Mangilan-ngilan lang yung mga terorista na gumagawa ng ganyang karumal-dumal na krimen. Pero as a whole, the population of Mindanao, Christians and Muslims alike are loving each other, respecting each other, and everyone is longing for peace, and everyone is trying to contribute towards developing a culture of peace within our communities. At yan naman ay nangyayari natin during our lifetime. During our lifetime. At we hope na makamit talaga natin yan. At yun nga, with the recent incident, no, ang aking lang pangarap talaga, ang aking dasal lang, na sana yung ating mga kababayan ay huwag natin dagdagan yung pagpainit ng mga sensitivities ng ating mga kababayan, no?
Eh tama yun ha. Tayo mga Katoliko lalong-lalo na. Huwag tayong padalos-dalos sa statement na may bibigay tayo statement na gumawa niyan ganito. Bakit magalit kayo sa Katoliko? Ganyan, ganyan. Iwasan natin yun mga bossing. Sabay-sabay tayong magdasal. Tsaka sabay-sabay tayong maghintay na mahuli talaga yung mga gumawa nito at sana mabitay.
Oh, wag tayong padalos-dalos na magsasalita tayo ng mga bagay na hindi ano, alam mo yun, na hindi kaaya-aya patungkol sa ibang relihiyon, sa ibang mga ethnicities, wag ganon, wag ganon.
Lahat naman tayo nagsasuffer sa terror attack, ma-Muslim man o ma-Kristiyano. So sana magkaisa tayo
O ito, hindi lang to atake sa Katolisismo, hindi lang to atake sa relihiyong Katoliko, hindi lang to atake ng mga Muslim sa mga Katoliko, hindi po yung ganon. Atake po ito ng mga terorista sa Pilipinas. Yun, ganun natin to i-treat. Huwag natin to i-treat as awayan ng relihiyon, hindi. Oh, let us treat this as a ayan, attack to our country.
ditong labanan. And then nakikita natin, lahat ng kababayan natin mga Muslim ay galit na galit dyan sa mga terorista dahil lahat tayo tinatamaan. So with that, no, with the reunited effort against terrorism, ay sigurado akong ma-address natin ito at yung ating gobyerno ay hindi rin naman na natutulog, talagang ginagawa man kanyang ginagampanan yung kanyang papel. So sana pagkaisa pa tayong lahat para matapos ito. Yun nga, nakita natin, no, nakawawa talaga. Lalo na yung aside doon sa namatay, no, na, at mga casualties na mga inosente na churchgoers.
Okay.
Ay makita mo yung buong kuan, yung buong mga estudyante ngayon
Kaya alam mo, sobrang ano nito, sobrang sa akin ha, wala na talaga tong kaluluwa. Imagine, ang inatake mo mga bata. Mga estudyante tong mga ito, eh, Diyos ko po. Ang hirap-hirap na nga ng Mindanao. Wala na nga unlad yung Mindanao gawa ng napakahirap magpaaral ng isang anak diyan, Diyos ko po. O itong mga to, may mga pangarap sa buhay itong mga to, mga nag-aaral, yung isang parang nasawi, parang journalism, ano pa yata yun, student, Diyos ko po. Kaya sana habang pinapanood ito nung mga gumawa nito, sana katukin yung mga kaluluwa ninyo, no? Sana talagang, alam mo, hindi, ano eh, I'm out of words pagdating talaga sa mga ganito. Kasi mga kabataan eh, sayang, sayang.
nagsipag uwian na. So pagka iyan ang ibig sabihin, uwian na, na wala na silang interest dahil sa takot, wala nang interest mag-aral doon, ay paano na maging kinabukasan nito? Nakikita ko yung aking sarili dito sa mga batang ito, kung ito'y tuluyan na mag-uwian, anong kinabukasan ito? Walang edukasyon dahil libre.
Yun nga, mantakin mo, ang ganda daw ng eskwela, sabi ni Marilu Torres, 80 pesos per sem.
Ito lang yung, alam mo yun, yung parang magbibigay sana ng mas malaking opportunity para sa isang kapatid natin na nandiyan dyan sa region na yan ng Mindanao, na at least man lang hindi ba makatakas sa kahirapan by means of graduating and finding a job na disente, hindi ba? So talagang yung gumawa nito, wala talagang naghahasik talaga ng takot ito. Eh, siyempre, kung ako ang magulang, huwag ka na mag-aral dun. Kasi makakapatapos ka nga ng pag-aaral, mamamatay ka naman dahil papasabugin kayo. Tatargeting kayo. So yung mga magulang, di na lang magpapaaral. Bayaan mo na, hanapan na lang kita ng mayaman na, ano, may maraming kalabaw na mapapangasawa ka dyan. Wala na. Oo, so ito na nga lang yung pangarap ng mga taga dyan sa Marawi para makaahon sila sa kahirapan, makatakas sila dyan sa kaguluhan dyan sa Mindanao eh. Tapos ganito pa ginawa ninyo, mga buwisit talaga kayo.
Libre ang pag-aaral sa MSU, yan lang ang last recourse natin. Kagaya ko, kung walang MSU, hindi ako makapunta ng college dahil wala akong kapera-pera talagang parents ko. So, naawa ako doon sa mga estudyante na nagsipag-uwian.
Okay. Senator, nakausap po namin si Chief Minister Murad, no?
Abo.
At ang kanyang sinabi,
Ito pa lang MSU, no? Hindi pala siya lahat mga taga Marawi lang, no? As in lahat ng mga mahihirap na mga lugar sa Mindanao, dito nagpapaaral ng mga anak nila dahil dito nga lang may opportunity kasi mura. Pero so ibig sabihin itong mga batang to, ano, no, nagdo-dorm na lang yan sila diyan, ano.
unang-una wala silang nakuhang impormasyon na magkakaroon ng ganitong pag-atake. At pangalawa, wala pa silang sapat na impormasyon para bigyan ng kumpirmasyon yung sinasabi ni Secretary Gibo Teodoro na mayroong foreign element involved, no? Ang tanong ko po, Senator, is kaka-approve nyo lang po ng budget ng Office of the President, 7 bilyon ang linaan para sa Confidential at Intelligence Fund, at hindi ko po alam kung magkano ang Intelligence Fund na hawak ng BARMM. Katanggap-tanggap ba po itong failure of intelligence na ito sa laki po ng pondo na binibigay natin sa Presidente at sa BARMM by way of intelligence and confidential funds?
It boils down to intelligence funds. Sobrang init ng intelligence funds nitong mga nakaraang araw. They are so quick to point their fingers on Inday Sara. Ang bilis-bilis nilang silipin yung confidential funds ni Inday Sara na according to their office naman, nagastos nila ng tama. Ang bilis-bilis. Pero bakit ngayon na may mga ganitong nangyayari, itong mga congressman natin, hindi sinisilip itong mga confidential funds, intelligence funds ng mga ahensya na ito?
Diyos ko, ito si Sheila Armonio. Siya ay dati daw taga MSU. Peaceful naman noon. Kaso maraming masamang tao na ngayon. Yun lang. Oh, we are living in a challenging time. Boss Dada, siguro pag DOJ nag... Ayun na nga, kaya nga hinahanap ko si Abalos. Abalos, tsaka si Boying. Asan na kayo? Ano nyo na to? Pakialaman nyo na to. Palagay ko hindi kaya ng militar to. Kayong dalawa lang may ano dyan magagawa. Baka naman kaya hindi nyo to pinapansin masyado, ha? Kasi walang ano rito, walang... Ayoko na magsalita. Baka mamaya magalit na naman sila sa atin. Ipa-contempt na naman tayo. O, hindi ba? O, sige. Tuloy.
Well, since may nangyari talaga, attorney, no? Since may nangyari, hindi talaga katanggap-tanggap na may ganong pangyayari despite the huge amount of intelligence funds that is being distributed to these government offices. But then again, alam mo, I've been there, done that. Naging pulis ako at despite our efforts, no? Minsan nga, nung ako pa, huwag na yung chief PNP ako. Nung ako City Director ng Davao City, kahit sabihin mo gaano kalakas yung suporta ng local government ng Davao, kahit gaano ka-vigilant ang ating mga mamamayan, kahit gaano kasipag ang ating mga pulis, ay kung talagang ito'y plano na talagang pinag-isipan ng husto, premeditated, meron at meron talaga mangyayari. Napakahirap ma-preempt itong mga ganito. But then again, I hope na yung intelligence funds natin ay talagang nagagamit para sa to thwart terrorism, no? Sana.